Hindi ka sinama ng dad mo, Troy? Ay, kawawa. Hindi ka na sasabihin sa'yo, Troy, kung sino yung nag elevator sa amin, ha. Ay, sorry po, madam. Sorry po, nakahiya naman po.
Saan ho kayo, sir?
Alam mo, makasama ko, Troy. Makasama ko, Troy. Alam mo. Boss Toyo. Oh. Tokomi. Ay, agay talaga, Troy. Mga bigatin yung kasama namin, Troy.
Troy, ikaw, dyan ka lang, Manila ka lang.
Oo, Manila lang. Doon lang siya, no? Hanggang Manila ka lang, Tagaytay.
Diyan ka lang.
Doon ka lang, pabalik-balik ka lang doon. Ay, shit, Troy. Ay, kaganda ini, oh. Ay.
Alam mo ba, Brad? Alam mo ba, branded ng mga tsinelas natin yung may mga
Troy. Ay, kay sarap dito, Troy. Oh. Hindi ka sinama ng dad mo, Troy? Ay, kawawa. Troy. Ay, ang ganda dito, Troy. Hindi sinama ng dad niya. Agay. Kawawa. Hindi kasi sinama si Troy ng dad niya, mga chong. Kaya nagtatampo ngayon si Troy, no? Oh, pag napanood mo to, Troy, para ka na rin nasa Indonesia. Eh, what's up sa inyo na na yan dyan, Philippines? <laughs> Lalo na yan dyan kay Troy dyan, oh. Di na kasama yan dito sa Indonesia. <laughs> Bali, pangalawa na. Pangalawa na araw namin dito sa Indonesia. Tsaka, okay na accent ko, medyo pang Indo na. No? Pagbalik ko Philippines, okay na ulit yung language ko, no? Gusto ko lang kamustahin Troy dyan eh, kasi punta na kami beach ngayon, Troy. Ganito lang buhay namin dito, Troy. <laughs> Uy, what's up?
Guys, guys, YouTuber guys, check it out. Check it out, guys.
Who's that?
Don't forget for like, subscribe this channel.
Alright! Kita na yan na yung pati na ibang tao na yan. Subscribe na tsaka promote na sarili kong channel, oh. Ganyan na sikat dito, oh. Tits na abot na yan ng Indo. No? Ay, kaganda dito, Troy, oh. Ah.
Parang ano ah, one day in Indonesia.
Oh, de date na yan, Indonesia ko dito eh. May halo na akong Indonesia, Philippines, tsaka na yan, India. Okay na, dami ko na language na alam, ha. Pagbalik ko Pilipinas, di na ako marunong Tagalog. No?
Ang bilis mo maka-adapt ah.
<laughs> Ganyan dito na yan sa, ano eh, sa tawag dito, Indo. Thank you, brother. Thank you.
You guys.
What's your name?
Michael, Def Michael.
Michael. His name is Michael. Thank you very much, my, my brother Michael.
Def Michael, don't forget to watch my
Alright. Oh, see? I have friends named Michael. <laughs> And he's an Indonesian. See? Sabi ko sa inyo, mga chong eh. <laughs> Akala ko si Roadfield. Putik yan. Lokal lang din pala dito yun. Di puta na ini niya, no? Akala ko naman talaga na yung artista yun. Di puta na.
Ang gina mga brother, no? Alis muna kami, no, mga brother. <laughs> Pag day three ko na dito, Indo, iba na language ko na yan talaga. Kinababay na yan, ha? Troy, ha? Troy, andito lang naman kami, Troy. Okay lang naman kami dito, Troy. Huwag mo na kaming kumustahin dito. Tsaka, hindi ko na sasabihin sa'yo, Troy, kung sino yung nag elevator sa amin, ha? Ay, sorry po, madam. Sorry po, nakahiya naman po.
Saan ho kayo, sir?
Ano lang po? Ground floor lang po, madam. Ground floor lang po.
Elevator girl.
Ground floor?
Troy, ganito lang yung elevator girl dito.
Bawal po maingay dito, sir.
Ay, sorry po.
Sorry po. Ano siya, marunong siya magtagalog. Indonesian yan eh.
Ah!
Huh?
Ah!
Salamat po, ma'am. Sige po.
Ah!
Troy, Troy, tingnan mo mga kasama ko, Troy. Mga kasama ko, Troy. Tingnan mo. Boss Toyo. Oh. Tommy. Ay, agay talaga, Troy. Ha?
Bigatin.
Troy, wala ka kasi dito, Troy.
Wala ka dito, Troy.
Mga bigatin yung kasama namin, Troy.
Uh, ikaw, dyan ka lang.
Oo, Manila lang.
Manila ka lang.
Doon lang siya, no? Hanggang Manila ka lang, Tagaytay.
Diyan ka lang.
Doon ka lang, pabalik-balik ka lang doon. No? Hanggang doon ka lang, Troy, ha? Hindi ka pa pwedeng gumalaw, ha? Ay, tama yung mga kasama namin, Troy, oh. Ay, agay. Ay, ka-beautiful naman ini, wow. Huh? Oh, ka-beautiful, oh. Oh, beautiful. Ay, Boss Toyo, oh. Boss Toyo, geng geng. Boss Lucio, may geng geng.
Geng geng.
Geng geng. Oh, ka-beautiful man kaayo ang aming mga kasama, Troy. Ah, Madam AVA Mendez. Wow.
Si Madam.
Look, beautiful kaayo, oh. Troy, hindi ka kasi kasama, Troy, no? Okay lang yan. Pag napanood mo to, kasama mo na kami. Hmm? Bye muna, Troy, ha? So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel, mga Chong, ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan, mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pshoo!